Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Literal na nagdulot ng pagkamatay ang baha sa Calumpit sa Bulacan matapos umanong hindi agad marespondehan ang isang nalunod dahil sa abala ng baha sa mga rescuer.
Nagpasaklolo na nga ang ilang taga roon sa national government na malagyan sila ng diking proteksyon sa Pampanga River. Lalo't 2 linggo ng baha sa ilang lugar doon habang ang iba matagal nang abandonado dahil pirming baha. Nakatutok doon live si Mark Salazar. Mark.
Mel, tingnan mo yung likuran ko, ano, para ng pantalan, ano, dahil sa bangka-bangka na yan. Pero ito'y kalsada at bungad lamang papasok sa barangay Meysulao dito sa Calumpit na sa ilang parte ng barangay na ito lumalampas hanggang sa taas ng tao ang tubig baha. 2 linggo nang hanggang dibdib ang baha sa barangay Meysulao, Calumpit, Bulacan. Ganyan katagal na rin walang paghupa ang baha sa barangay Gatbuca. Maging sa barangay Frances, kung saan para makalabas ay 2 kilometro ang nilalakad ng ilan sa baha kung ayaw magbayad sa bangka.
Ang hirap lumabas, kaya pagka lalabas ka, gawin mo ng lahat. Diretso pa yan. Malalim doon sa kanila. Dito, hindi masyado.
Kahit sanay na sa baha, abala pa rin ito ayon sa aking mga nakausap.
Hindi nga po namin alam kung may solusyon pa yung baha na to. Wala na po kasi. Sinubok po yung dike po doon, kaya lang po hindi po matapos-tapos.
Si Aling Karen ay papunta sa burol ng kanyang asawang nalunod kahapon sa baha.
Natisod po siya. Natisod na po ito, nalulunod po. Hindi po agad-agad dumadating yung mga rescue, gawa nga po ng baha.
Sa barangay San Miguel, lampas tao pa rin ang baha. May mga komunidad na matagal nang inabandona dahil hindi na ito nakabangon pa sa dati ng baha. Pero itong habagat na ito raw ang pinakamalalang nangyari sa barangay. Lampas 1,400 na kabahayan ang lubog pa rin.
Kung hindi pa po tayo magpapapump out or magpapalimas papunta sa ilog ng Pampanga, hindi hindi na po matutuyoan yan. Dati-rati po hindi binabaha ang lugar na to. Ngayon po, hindi na po natutuyuan ng tubig.
Maraming residente ang nasa bagong gawang evacuation center pero nakaligtaan lagyan ng banyo ng kontraktor ang gusali. Hayaan na yan ayon sa barangay dahil mas urgent sa kanila ang diking panangga. Panangga nila sa Pampanga River na national government lang ang makakagawa.
Yun nga po, malaking gastos po dahil mula po Pampanga, Apalit Pampanga hanggang Macabebe Pampanga, sako po yun. Iaabot po yan ng mga 3.5 kilometer. Opo, San Miguel. O, less than 4 kilometer po siguro. Unti-unti po pong nagtataas nga po ng riprap. Ang problema nga po, yung unang gawa po ng riprap, may kababaan po.
Emil, ang mga sinadya namin barangay dito sa Calumpit ay yung mga nasa gilid ng Pampanga River. Ito yung mga komunidad na unang binabaha kapag umapaw ang ilog. Ito rin ang komunidad na unang binabaha pagka nagkaka-high tide sa Manila Bay. At ito rin ang mga komunidad na sumasalo ng mga tubig baha mula sa mga mas matataas na lugar gaya ng Pampanga ng Nueva Ecija. Kaya ito ang komunidad na nangangailangan ng tulong, tulong na national government lang nila ang makakatulong at makakagawa ng solusyon. Emil.
Maraming salamat, Mark Salazar.